Hello po, <laughs> magandang gabi po sa ating lahat. Alas siyete na naman ng gabi mga kalaki, nakakauhaw, opo, nakakauhaw mga kalaki. At syempre po, gusto ko lamang pong batiin ang mga lucky followers natin na nanalo po ng mga two-digit lucky numbers kanina po mga kalaki. Hello, hello po sa inyo. Bukas po ipopost po uli natin yan mga kalaki. At syempre po, ngayon pong gabi mga kalaki ng May twenty-two, lahat po bibigyan natin ngayon mga kalaki ng mga lucky numbers po ng mga hinihiling po nila. Basta po naka-follow lang, okay? Naka-follow lang po mga kalaki at nagsishare ng mga video natin ha. I-check ko po yan mga kalaki. Ibibigyan po natin ng mga lucky numbers. Ngayon po, ang ibibigay po natin ngayon na libre po mga kalaki ay two digit, three digit, four digit at six digit lucky numbers. Sa mga hihingi po mga kalaki, sabihin nyo lamang po ang inyong birth date. Ibig po sabihin kung Uh, kunyari, ang birthday nyo po ay January five, o five lang po. five lang po ah, yung lucky numbers nyo five. Yun lang po ang gusto ko, tatambalan ko po yun mga kalaki, okay? Kunyari, ang birthday nyo five, ayan, tatambalan ko po yun para pwede nyo pong ilaban sa two digit lucky numbers ha. Re-replyan ko po kayo, agad-agad po. Promise, re-replyan ko po agad kayo dyan mismo sa comment section po sa mga videos na yan. Tandaan nyo po ha, kung ano po yung birth date. Date po ah, kunyari ang birthday nyo January five, five lang po. Sabihin nyo, Sir Red, ang birthday ko po five. Ayan, five. Ngayon yung five na yun, re-replyan ko po ng tambal. Good luck! Tara na, magbigayan na tayo.